Hmm?
Anong fetish nyo?
Ako? Ayun.
Uy, thank you!
Niririm ka?
<laughs>
Ew!
Ano yung fetish?
Yung gusto mong ginagawa sa'yo.
Fetish yung parang gustong ginagawa sa inyo. Ano? Abri, Niana.
Gusto ko yung sinasakal ako ganun.
Hindi ganun.
Ano ba?
Gusto ko ini-edge.
Gusto ko yung...
Sinasaktan ka?
Oo, may mga ganun namang fetish eh. Kanya-kanyang fetish yan.
<laughs> Oh my God, someone sending me a
Rematch, guys, rematch.
Thank you.
Emrys, thank you, Emrys.
Si Bricks, anong fetish ni Bricks?
Ini-edge. Ini-edge. Uy, thank you!
Greenwich?
Ini-edge.
Ano yun?
Yung pag malapit na, tas bibitinin.
Bibitinin. Tat.
Ano ba yung mga kinikwento nyo? Hindi ko naman alam. Punyeta kayo.
I love it! Gusto ko yung sobrang open nyo.
Salamat sa nag-gift, thank you.
Salamat. Salamat sa nag...
Sana mag-meet tayong apat.
Gusto ko kasama si QD kapag nasa ano eh. Iba yung sinisigaw nito eh. Walang <laughs> preno to eh.